Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong post ng Philippine Star. Just in. Communications Undersecretary Claire Castro says President Marcos orders the release of 1.307 trillion pesos to fund the rehabilitation efforts amid the devastation of Typhoon Tino. Grabe. Ang laking pera, no? In fairness sa mga nasalanta ng Bagyo Tino, kailangan nilang tulungan. Kaya kailangan nila, they deserve all the help from our government. At mabuti naman at umaksyon kaagad ang Pangulo at nag-release. Ang laking pera. 1.307 trillion. Ang tanong, lahat ba ng perang ito ay mapupunta sa taong nasalanta? Ano sa tingin nyo? Ako, makipagpustahan ako niyan. Mas marami ang mapunta sa mga opisyales. Personal opinion ko lang ito kasi na I've been in the government for 34 years. Okay, kami sa military, pagdating sa mga ganitong sakuna, na-involve kami sa ano, sa rehabilitation. Ay nako, my experience ito. Ang daming meeting ng mga government agencies. Yung pondo na yan, maraming mauubos sa kami-meeting. Mag-meeting pa naman sa ano, sa mga mamahaling hotel. Kasama ako, nagmi-meeting. Masarap ang pagkain, masarap ang tulog dahil komportable hotel eh. Kaya lang yung pera na yon, pondo para sa mga nasalanta. Ang makakaabot sa mga ano, makakaabot yan sa mga biktima, kakaunti na lang. Sinsilyo na lang. Kaya, I don't know kung ano. Duda ako. Duda ako sa with this kind of administration na napakahina, napaka ano, luwag yung ano. Sana mali ako, ano. I hope I am wrong itong hinala ko na ito na kakaunti ang makarating sa taong bayan yung mga biktima ng ano. Oh, basa tayo sa ano, people who reacted.
4,600 people who reacted, 3,500 ang tumatawa, 691 lang ang nag-like, ang galit 99. Karamihan, alanganin din na. O, basa tayo sa mga comments. Number one kaagad si Congressman Kiko Barzaga. "Ibulsa na yan!" <laughs> Oh, diba? <coughs> Yung sinasabi ko, Ahmad De Jesus, 30% bulsa, paldo na. Dili ni mi, murag just in now. Mababa pa nga yung 30, to me, baka abot ng 50% ang mapunta kung saan-saan mapunta. Mabuti na kung may 50% na makarating sa mga ano, sa mga nasalanta. I think last year ata yon, yung bagyo baha sa Bicol. Mabilis ang Pangulo eh. Nagbigay ng mga construction materials para sa mga nasira ng bahay. <laughs> Yung one half na yero, one half na plywood. Maalala nyo yon? Sabi ko, ano ba yung ipapatayo? Parang kulungan lang sa aso. Napakaliit yung yero. Size 6 lang ata yung plywood, hinati pa. Ganon. <coughs> Napaka, ano itong gobyernong ito, napaka walang awa. Hindi sila makarelate sa mga nasalanta ng bagyo. Ako, nasubukan ko yan. Yung mga bubong namin noon, talagang the whole bubong linilipad ng hangin. <laughs> JM Asugan, bigyan nyo tag 1 milyon bawat nasalanta. Kesa naman sa gobyerno pa mag-asikaso niyan, mga kalsada na lang ayusin. Lovely Alonzo, trilyon ha, pero bagsak niyan sa mga tao, barya-barya na lang kasi naibulsa na. See? Yung <laughs> Yudistera Medinilla, shoot! Trilyones in the air. <laughs> Tan Ad, open the gate, it's payday. Tech Zone. Naku po, kumusta na kaya Ghost Flood Control Project, natabunan na. Chrisma Rodriguez, paldo, paldo, malapit na ang Pasko. Tama-tama, magpapasko. Magiging maraming maligaya dito. Gagastusin sa Pasko. <clears throat> Kat Birondo, wow, dami na namang paghati-hatian. <laughs> Pochi Guzman, shopping na uli.
Lauro Calixto, ubos na yung pera sa flood control project. Sa Typhoon Calamity Funds naman babawi ang mga crooks. Correct. Kasi wala na, hindi na sila makakano. Bistado na ang flood control. So ito ngayon. <laughs> As a result ng typhoon, siyempre magre-release eh. Ang laki oh. First time kong maka-experience, makakita, even Typhoon Yolanda, hindi ganito kaagad ang nirelease na kalaki oh. Ang laki naman. <laughs> No problem sana kung makasigurado tayo na itong 1.3 trillion na ito is karamihan. Say, sabi mo, 80% mapunta sa biktima. 20%, yun na yung parang expenses kasi mag-travel, mag-meeting, mag-ano, okay na. Kaya lang I tell you, mabuti kung may 50% na makakarating sa ano, mapupunta lang ito sa, ay nako. Ragday lastimado, paldo na naman tayo mga Pinoy. Babayad na naman tayo mataas ng tax nito at utang ng Pinas. Oo nga, saan sila kumuha ng pundong ganito kalaki? Baka na naman uutang na naman. Pero mo yan, 1.3. Sigurado ito, uutang na naman ng gobyerno. Para lang ipakita ng administrasyon, oh, tingnan nyo, we're concerned about the victims ng Typhoon Tino. Nag-release kami ng 1.37 trillion. Kailangan lahat tayo ginigisa sa sariling mantika. God save the Philippines talaga. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa channel nito. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel nito pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ng livelihood assistance sa kanila, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin niyo ang video na ito.
Karon naa na ko diri sa tanom ni Uncle Artemio, so maga-spray siya. Ug karon mao na ni ang itsura sa iyang kape nga 4 na ka bulan oh. Naa nay mga sanga. So maayo gid ang tubo sa iyang kape.
Naglabong sir.
Kay kurahi pag ginday sa nakin tag mabuyagan. Salamat kay Ginoo nag sa Ginoo sa naghatag og panalangin og Ginoo sa pagtabang sa pagtanom og kape. Salamat sa Ginoo sa iya nag-sponsor kay kung wala siya, wala gid akong kape ganiha nga gamay og Ginoo. Karon salamat nga naa moabot gid so dako ng panalangin gikan sa nag-sponsor, tabang sa Ginoo. Panalangin niya sa mag-sponsor nga di og Ginoo maghatag og dugang lugay sa kinabuhi, maghatag pa dugang og Ginoo pagtabang sa makatawhan nga nakita niya nga nagakalisod siya makanamo.
Salamat.